Ay, ayun. Ah, so nasunog po siya, hindi po sa mismong SLEX. Kumbaga parang sa stopover. Saan po ito mismo?
Parang gasolinahan.
Gasolinahan po.
Okay. Ayan nga po, buong bus na yung nasunog. Late na, pero saan po nagsimula yung sunog, ma'am?
Gulong po.
Sa gulong po.
Kagulong.
Naramdaman na yata nila na may diferensya na yung bus nila. Nung una, matagal kami huminto. Chinik yata nila. Pero parang pinilit pa nila paanda rin eh.
Okay.
Hanggang po may naamoy kami na parang nasusunog na.
Hamay mo.
Samar po.
Ano ba yung ruta?
Guiuan Samar po.
Ang ruta ninyo papuntang Metro Manila.
Yes po.
Yes po.
Habang nandyan na kayo sa area ng Biñan, biglang may naamoy kayo
May...
Opo.
na kakaiba.
Opo. Opo.
Opo.
Anong ginawa po ng driver?
Tumabi po sila.
Tumabi.
Chinik nila.
Chinik.
Kaya sila nasa gasolinahan.
Yes po. Habang nagbibiyay, umuusok na yun yung gulong.
Umuusok na.
Nandiyan kasi sa may upuan namin yung gulong.
Yan. Siya yung...
Nakikita ko na umuusok na. Tapos nangangamoy na sa loob ng sasakyan. Kaya nung ano, huminto sila, doon na sa nangyaring sunog doon po.
Opo, sa may gasolinahan.
Yes po.
Mayroon bang nasawi dito sa pangyayaring to?
Wala naman po sa awa ng Diyos.
Wala naman.
Wala po.
Mabuti naman kung ano. Mayroon bang nasaktan, na-injure?
Wala po.
Wala naman po.
So nakalabas naman kayo
Opo kasi
Oh, pero sinasabihan pa nung ano na huwag kayo magpanik kasi gulong lang naman yung
na safe.
sumabog yun, sumabog doon, nandun kami sa loob, may sumabog.
gulong.
Okay.
Sabi, agad kami nagpanik, nagsitayo, nagsitakbuhan, anuhan ng mga gamit na maliit lang, maimportante, inano nila, kinuha, dinala nila. Sabi naman ng driver, kasi nandun siya sa may Nibila ba yun, sabi niya, huwag kayong magpanik, hindi daw ito masusunog yung bus.
Ano po ba yung sitwasyon sa loob ng ano?
Siksikan po.
Siksika, nandyan po, may picture po kami
Kasi overloaded po talaga kami, sir.
Ah,
niyan.
May mga
overloaded.
So may aligasyon na... Ito.
pasaheros po sa gitna.
Ano po yung nirereklamo ninyo ngayon dito?
Yung mga gamit po namin, mga papilis, yung
Hindi nyo na nailabas.
Opo.
mga pasalubong. Kasi sinabi namin, ilabas na. Nung umusok pa lang, paglabas namin, ilabas na yung mga gamit. Imbes na masunog, walang masusunog na gamit.
Baka may pera pa kayo or mahalagang bagay po dito.
Bigas, yung mahalaga po sir, yung bigas, mga bigas,
Ay, yung mga...
Yung bigas at saka damit, yung documents, lahat po ng
mga pasalubong, tas
Oo.
documents nandun.
damit.
Good afternoon, Colonel Romel Estolano.
Sir, good afternoon.
Colonel, matanong ko lang kung nagkaroon na po ba ng investigasyon dito at kung ano yung findings natin.
Sir, yung primary function ng Highway Patrol Group sa loob ng South Luzon Expressway, purely to conduct road crash incident. Considering na ito ay conflagration incident, yung pagkakandak ng investigation, ibinigay natin sa Bureau of Fire Protection.
Okay.
At At the time na mangyari itong sunog, nandyan naman kaagad sila nakapag-responde. Kaya ang ginawa ng Highway Patrol Group, nag-assess na lang tayo sa lahat ng mga pasahero na walang masaktan.
BFP po natin ang nag-conduct ng investigation po dyan. Would you know kung ano na po yung or natukoy na yung naging cause nitong pagkasunog ng bus?
Sir, yan ang nagiging problema namin. Kaya nga hindi kami makagawa ng special report considering na until now, despite of due notice na mag-submit na sila ng report, pero until now, wala pa silang naibibigay sa aming opisina. So hindi pa rin natin matukoy kung ano yung sanhi ng sunog.
Wala pa.
Kung titingnan natin bago umalis ang isang pamasaherong bus, we have to observe yung tinatawag na blow bagets. Kaya dapat i-check nila kung nasa tamang kapal pa yung gulong. At initially, nakita natin na ang naging sanhi rito, nagsimula ito doon sa gulong, no? Na nasunog sa right portion.
Opo.
At yung maitutulong lang ng Highway Patrol Group dito ay pag natapos tong investigation na ginagawa ng Bureau of Fire, pupunta sa amin para mabigyan namin ng police report at nang sa ganon makapag-claim naman sila ng kanilang insurance para mabigyan ng dapat kung anong dapat maibigay sa mga pasahero.
We will wait muna, no, dun sa magiging findings ng ating BFP, pero isang linggo na to, no, sana naman meron na pong report ang ating Bureau of Fire Protection dito sa nangyari na to.
Mismo. Yes.
Pero in any case po, ang ating batas po, no, sa mga, especially sa mga ganito, ang tinatawag natin sa mga yan ay mga common carriers.
Yes, sir, dapat.
Okay? At meron silang obligasyon na dapat maging ligtas ang kanilang mga pasahero. Ibig sabihin, obligasyon nila na maging roadworthy yung kanilang mga sasakyan, nasa tamang kondisyon, hindi lang yung preno, no?
Yes, sir.
Hindi lang yung comfort ninyo na bilang pasahero sa loob, pero syempre kasama na rin diyan yung gulong or anumang maintenance na dapat gawin sa mga bus. Kasama naman yan sa safety protocols ng ating mga bus. Sir Jerome Furog, ano na po yung approach ng inyo pong kumpanya dito sa nangyaring sunog diyan sa may Biñan, SLEX?
Ano po kasi dyan, sir, nung time na yun, sir, nangyari po, kinausap po namin ang mga pasahero, hindi naman tinatakasan ng company, willing naman magtulong, sir.
Pinilit pa kayo.
Kaya lang, under investigation po kasi, sir.
In other words, wala namang problema sa inyo na bayaran yung due sa kanila, pero hihintayin niyo muna yung investigasyon.
Yes po, sir, yes po.
Maghintay pa kami
Ayan. So, kumbaga, yung pressure dito ay nasa BFP.
hanggang tinatanong namin.
For sure naman, meron namang insurance etong bus company.
Ano? Apo.
So, kung ano man yung ibibigay nyo dito sa inyong pasahero, mababawi nyo lang din yan sa inyong insurance company.
Opo, sir. Opo, sir.
Oh, pero again, hindi ba namin pwedeng pakiusapan ang inyong kumpanya Na eto kasi, nasunog na yung kanilang mga kagamitan. Eto si ma'am, wala nang maisuot na damit, nanghihiram na lang. Baka pwede niyong i-advance kasi hindi naman na natin madedenay na nasunog talaga yung kagamitan niya.
Mga karating, ipapalam ko. Sir, kaya po, nagbigay po kami ng number ng lawyer ng bus company po.
Ikaw, hindi ka nga sumasagot.
Problema po, Sir Jerome, yung legal counsel po ng Eagle Star kung saan din po kayo nagtatrabaho, si Attorney Arthur Diaz ay nagpatay na rin po ng phone at gusto sana namin makuha na ng panig yung Eagle Star kung ano pa po yung maitutulong po natin dito sa mga pasahero. Kaya lang pinasa po sa inyo.
Good afternoon po, Ma'am Celine. Ma'am, matanong lang po namin, no, ano po ang pwedeng panagutan ng isang common carrier if gaya po dito sa nangyari, eh parang meron ngang allegation daw po ng overloading. At ano po yung mga rules ng LTFRB po patungkol dyan?
Well, sir, number one, no, we focus on our mandate, which are administrative violations. So, makikita po natin, sir, kanina, nasusubaybayan ko po yung mga naging pag-uusap. Meron pong presumption na nagkaroon po ng kapabayaan yung bus company slash driver, kaya po nasunog at na-compromise po yung safety na ating mga pasahero. Under po ng terms and conditions, dapat po mag-provide tayo ng safe, convenient, and dependable na publikong transportasyon sa ating mga commuters. So, in regards dun, sir, sa mga bagahe nila, yung part na yun, attorney, no, aspect siya, but ang LTFRB po cannot enforce on that dahil need po magka-hearing sa court, depende po sa mga damages na naiwan na damage dun sa pasahero. But in regards po, sir, sa tanong overload nila, it's a violation. And with that po, LTFRB can issue a show cause order dahil violation Joint Administrative Order, FRB, sir.
Yun lang po na sana mabayaran lang yung bagahe namin. Hindi naman kami naghahabol ng iba, sir.
Yun lang,
Yun lang naman.
Yes po.
mabayaran.
Magkano po ba yung estimate ninyo na damage?
Sir, yung sa pasalubong ko pa lang, sir, mga 5,000 po yung gastos ko doon. Yung sa damit ko naman, sir, sapatos ko pa lang, tsaka yung headset, umabot na ng 7,000.
So
Paano pa po yung sa damit ko, sa mga damit ng anak ko, sa amin lahat.
more or less siguro mga 15, 20,000 sa'yo.
Yun po, sir.
Kay ma'am, yung mga damit po ninyo, magkano kaya yon?
Dalawa kasi kami ng kapatid ko.
25.
Lahat ng...
Hindi pa sumama yung kapatid niya na isa.
Hindi ko na lang isinama yung kapatid ko.
Oo.
Ma'am Celine, ganito na lang po, samahan na lang din po ng reporter po ni Senator Raffy. Ito pong ating mga complainants sa inyong tanggapan para mas malinawan po tayo kung ano pa po yung gagawin natin, ano pa po yung maitutulong po natin sa mga pasahero po ng Eagle Star para makuha na din po natin yung show cause order po na ipapataw po ng LTFRB sa Eagle Star po.
Sige, ma'am. Sige, ma'am. Sige, ma'am. We would always help. Lalo na po yung concern ng ating mga kababayan. Asahan po namin mag-support Kaya sa akin po.
Kayong mga pasahero, ilista nyo na, no, yung claim ninyo nasa kanila na. Oh. Nagpasa na. Ayan, ayan. Sige, i-monitor natin to, Shari. At sana po, no, kung nakikinig po ang Eagle Star Bus Company, kahit paunang tulong man lang dito sa ating mga naging pasahero noong July 2, 2024.
Yes po.
Okay?
Sinabi na din namin yan sa kanila na kahit man lang konti lang muna kasi wala talaga kaming damit. Yung
Saka <laughs> yung wala rin yung sabi ko nga, nang makaawa pa ako doon sa manager na ma'am, wala po kaming ibang konsumo ng bigas kundi yan yun.
mas mangiyak-ngiyak pa ako doon.
Pinondo na namin yan pang 2 months namin. Buti na lang may nalapitan kaming mga kamag-anak, nakautang kami ng pambiling bigas.
Yun lang muna, sir, ang mahalaga. Of course, yung safe po kayo.
Yes po.
Ngayon po, samahan po namin kayo sa tanggapan po ni Ma'am Celine Pialago para kayo po ay maasistehan. Papatawag po kasi natin din yung Eagle Star para malaman din po natin kung ano po yung maitutulong po nila sa inyo.
Yes po.
Opo, doon po tayo maghaharap-harap sa tanggapan po ni Ma'am Celine. Salamat po.
Po.
Magandang hapon po.